Mahigpit na implementasyon ng Price Act, hiniling ng grupo ng mga magsasaka. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Hiniling ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG ang mahigpit na implementasyon ng Republic Act seven five eight one o Price Act. Ito ay matapos mamonitor na tumataas ang presyo ng meat products sa merkado. Ayon kay SINAG President Rosendo So, maaring ang delivery ng karne sa mga retailers ang dahilan kaya tumataas ang presyo nito pagdating sa mga pamilihan. Nabatid na ang farm gate price ng karne ng baboy sa Luzon ay naglalaro sa one hundred eighty hanggang one hundred ninety pesos, kaya dapat ay two hundred eighty-five pesos hanggang three hundred pesos lamang ang presyo ng kasim, habang three hundred twenty hanggang three hundred thirty pesos ang presyo ng liempo. Samantala, tiniyak naman ni So na sapat ang supply ng agricultural products sa bansa tulad ng baboy, manok at itlog. At para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.